May nakapagsabi sa amin na may isang bodega daw dito sa Pampanga ang nagbebenta ng gamit sa bahay at mga groceries items na local and imported goods na ang sabi daw nila, ito daw ang supplier ng mga online seller. So kami ni Hubby, dali-dali namin itong pinuntahan. Located ito sa San Isidro, Bacolor. Ang tawag dito sa bodega na ito ay Puting Bodega. Wala siyang exact address, pero magtanong-tanong ka lang sa mga malalapit doon at kilalang kilala na ang bodega na ito. Sa unang tingin, parang maliit na warehouse lang, pero marami pala itong laman sa loob.
Ara deng towel mu?
Okay na, okay na.
110. Adwa 150.
Sorry, ito, tsaka 110.
Ayan, metung, ano na, 110. Clear shoe pouch. Towel, pink.
Dahil suki ng mga online seller ang aking asawa, alam niya kung magkano niya binibili ito online. Kaya legit, mas mura talaga dito. Ang maaaring tubuan ng isang online seller ay mag-i-start ng 20 to 50 pesos per item. Open sila sa mga reseller, retailer, at wholesaler. Kaya sa mga OFW na gustong mag-for good at mag-business na lang, pwede kayong maging online seller. Dito ang pwedeng maging supplier nyo. Mura, legit na legit. Uulitin ko, ang tawag sa bodega na ito ay Puting Bodega. Located ito sa San Isidro, Bacolor, Pampanga. Nakabukas sila ng Tuesday hanggang Sunday. So Monday, sarado po sila. Dito sa bodega na ito, bawal ang maarte kasi po walang aircon, mga electric fan lang. Kaya talagang pagpapawisan ka. At bawal din ang mga bata na below 7 years old. Sabi ko nga, suki ang aking asawa ng mga online seller. Kaya may namukhaan siya na isang cashier dito. Siya pala ang ginagawang model ng mga item na pinopost nila online. Sa huling video na ito, ipapakita ko kung ano yung mga napamili namin at ilalagay ko ang mga presyo.